Ah, magandang araw po sa inyo mga katropa. Dito po tayo sa palayan. Pakikita ko po ulit sa inyo kung paano po uh, mag uh, durog po ng uh, putik sa palayan. Dahil nga po, pinakita ko sa inyo dati, yung una ay ang pag-ano po, ang pag uh, is, uh, pa, spiral. Ngayon po pakikita ko po sa inyo kung paano po yung pag, pagpapadling. Yan po, oh, papadling na po siya. Yan. Yung una po spiral, ngayon po papadling. Ah, sabi ko nga po sa inyo, nung una pong step ng pag-uuma, ah, pagsasaka, pagpapapalayan, ay dapat po mag-grasscutteran muna yung paikot ng ano ng palayan. Grasscutter, then susunod po niyan yung pag-spiral. Susugatin po yung uh, uma. Yan. Sinasabog po ni pinsan yung ano, sinasabog po ni pinsan yung damo. Niya po, naiipon po dito sa tabi. Naipot yung damo sa tabi. Pag trabaho po eh, hindi po siya na, uh, nasasama po siya sa putik. Kumpul-kumpul yung ano, putik. Eh dapat po talaga eh, isabog po doon sa ano, uma. Kaya po, sinasabog niya po. Oh. Yan, ganyan. Isa po yan sa dapat sa matutunan nyo, dapat po ginaganyan po talaga. Yan po masishare ko tulong sa inyo na ipaabot po sa inyo kung paano po gumawa o magtrabaho dito po sa uma. Susunod ko po pakita sa inyo, after po ng grasscutter, andun po tayo sa kumpare ko, sa paring pare ko eh, na uh, nag uh, papadling po sa uma. Punta po natin si pare ko eh. Pakita ko po sa inyo kung paano po magpadling. Yung una po, spiral, ngayon po pagpapadling naman. Papakita ko po sa inyo. Halika po, puntahan natin. Eskwelahan niya mga katropa, eskwelahan yan. Tapos highway. Puntahan po natin yung kumpare ko na nagtatrabaho doon sa ano, yun po yun, yung nagis uh, papadling. Pakita ko po yun sa inyo, yung mga hindi pa po marunong magtrabaho sa uma, pakita ko po sa inyo kung paano po magpadling. Yung una po kasi pinakita ko sa inyo ay yung pag-spiral. Ngayon po ipagpapadling naman. Tara mga katropa, lusong na tayo. Lusong tayo sa putikan. Oo. Medyo mo po mainit, mainit ang panahon pero may tubig naman po yung palayan. Ito pong ano, kaya hindi na po gaanong natalab yung init. Nababasa po yung paa.
Mahirap pong trabaho yung ano, doon ka sa lantad, walang tubig. Kahirapan nga lang po dito ay talagang putik. Mahirap maglakad. Tapos makukuhol pa yung paa mo. Aray, ay aray. Sugot pa yung paa mo. Pero po kasama sa amin po mga magsasakay, kasama po yung sa hanap buhay, yung masugatan yung paa, makukuhol. Ay kakasakit po dahil po sa init, sa ulan, kasama po yan. Pero po kailangan po natin magtrabaho. Dahil ito lang po ang pinagkakahanap ang buhay natin dito sa CamSur. Kinausap ko po si Pare Koy kung pwede pong sa kanyang mga pinsan ko, kung pwede pong i-upload ang video na to sa Facebook. Okay naman na po, pwede naman na po i-upload. Wala naman ang problema. Thank you. Kaya po si Pare Koy. Pare Koy, kaway-kaway naman dyan! <laughs> Kaya po, okay naman na po may paano sa Facebook yung video. Ano naman problema? Para po ipaabot namin sa inyo kung paano po ang iba't ang pagtatrabaho dito sa palayan. Yung sinabi ko po sa inyo, uh, yung una ay pagpadling. Ah, spiral. Kaya po pinapadling na, dinudurog na yung lupa. Yung unang video po, pag ah, susugat lang. Ngayon po ay pagpuputik na. Eh dito po sa banda dito sa may ah, uh, dito sa may uh, uh, dito sa may bukiran, medyo po mababa ang tubig. Kaya nag-start na po sila magtrabaho. Dito po sa amin, sa banda sa amin, hindi na po kami nag-start kasi po ano, masyado po po wala pang tubig. Ito po may tubig na. Kung makikita niyo may tubig na oh. Yan po oh. Nakapag-umpisa na sila. Mga ilang days na lang po, meron na po dyan tatanim ng palay. At mga katropa, papakita ko po sa inyo kung ano po, um, ang pagbababad ng palay para po uh, sa pagtiprak, sa pagsabog ng palay dito, dito po sa bukid, dito po sa palayan. Pakita ko po sa inyo yan. Ayan po mga katropa, katrabaho na po sila. Medyo mahirap po magtrabaho dito sa uma. Mainit, sobrang init po. Ayan mo po, may paliliman sila oh. May dyan po sila, pag di na kaya ang init, sisilong po sila dyan sa ano na yan, may puno na yan.
Ayan. Kahit na sunod na sunod sa traktor, mahirap ang trabaho, pero po kailangan. Yan ang pagkahanap buhay namin dito. Kailangan magbanat ng buto. Tawagin po yan ay paddling. Pandurog ng lupa. Ikot-ikot. Yeah. Ayan po, dinudurog niya yung lupa. Ayan, dinudurog niya, oh. Bagal-bagal na siya patakbo kasi dinudurog niya. Saka nilulublob niya yung mga damo. Yung mga damo na yun, nilulublob niya yan. Tapos po ito pong pilapil. Pag gusto niyo pong sunugin, pwede rin naman. Basta po wala pa tanim ng palay, ah, mga kapit ah, palayan, pwede naman po sunugin. Para po medyo mabagal yung pagtubo ng ah, damo. Susunugin po. Pwede po sunugin. Oh, di pa pag grasscutter po, hindi medyo madali na lang. Kasi nga po nasunog na. Yun po ang ibang pamamaraan po dito ang ng mga kanya-kanya pong diskarte sa pag ah, grasscutter po tayo ng palay. Kailangan po may diskarte ka rin para mapadali po yung pagtatanim. Kasi nga po, tulad nga po sinabi ko sa inyo, sobra pong mura ng bilihin ng palay. Tapos grabe yung trabaho. Wala naman po kami magawa at iyan po ang kailangan namin, uh, pang, pangunahin pangangailangan namin dito sa S O R, ang pagtanim ng palay. Ay po, mura man ang palay, bigas, palat but, buto pa rin po kami. Sunod po nga update ko sa inyo yung pagliliwanag po ng ano, ng itong palayan. After po ng liwanag, ibig sabihin po liwanag, uh, re-ready na po for ano, para mataniman ng palay, matitrakan. Yan po susunod ko sa inyong pakapakita. Hindi na mga katropa, hanggang dito lang muna. Uh, update ko lang po kayo sa susunod na mga uh, gagawin sa palayan. Hindi po po marunong. Uh, follow lang po kayo and share para po matuto kayo. Hanggang dito po lamang. God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Ingat po tayo lahat.